Ikaw ba ay isa sa mga seniors na gabi-gabing ginigising ng pagkakaroon ng ihi? Yung tipong halos tatlo o apat na beses ka pang bumabangon sa gitna ng tulog mo? Hindi lang to simpleng abala, isa itong kondisyon na tinatawag na nocturia na nakakaapekto sa kalidad ng inyong pahinga at kalusugan. Pero sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang anim na ordinaryong gulay na makikita ninyo sa palengke na napatunayan ng agham na nakakatulong sa pagbawas ng gabi-gabing pag-ihi. Hindi mamahaling supplements, hindi risky na gamot, simpleng mga gulay lang na pwede ninyong isama sa araw-araw na pagkain. Manood hanggang dulo kasi may bonus pa ako na natural na inumin na makakatulong sa inyo bago matulog. Kangkong, ang tahimik na tagaprotekta ng pantog, si Mang Ricardo, 72 anyos mula sa Laguna, ay dati ring problema ang gabi-gabing pag-ihi. Minsan tatlo, minsan apat na beses siyang nagigising. Pero nang nagsimula siyang magsabaw ng kangkong araw-araw sa hapunan, napansin niya na bumaba sa dalawa na lang ang pagbangon niya sa gabi. Ang kangkong ay mayaman sa potasyo at magnesyo, dalawang mineral na crucial sa fluid balance ng katawan. Kapag sapat ang potassium, mas maayos ang kontrol ng katawan sa paglabas ng tubig sa pamamagitan ng ihi. Hindi na basta-basta nag-a-accumulate ang sobrang tubig at hindi rin ito basta-basta nilalabas sa disoras ng gabi. Ayon sa pag-aaral sa European Journal of Clinical Nutrition noong 2022, ang natural compounds sa kangkong ay may banayad na diuretic effect, pero hindi tulad ng gamot na biglang magpapaihi. Tinutulungan lang nito ang katawan na ilabas ang sobrang asin at tubig sa tamang oras. Kaya nababalik ang normal na cycle ng pag-ihi. May anti-inflammatory properties din ang kangkong na nakakatulong sa pag-reduce ng inflammation sa loob ng katawan. Importante ito kasi ang chronic inflammation ay nakakaapekto sa function ng kidneys at bladder. Gawing sabaw, ginisa o adobong gulay. Kahit alin sa mga yan, makakakuha kayo ng benefits. Talbos ng kamote, ang plant-based na blood sugar controller. Marami sa atin ay nakakakain ng kamote, pero hindi natin napapansin ang dahon nito na mas nutritious pa kaysa sa ugat. Ang talbos ng kamote ay super rich sa polyphenols at chlorogenic acid, mga compounds na nakakatulong magpababa ng blood sugar. Bakit importante ito? Kasi ang mataas na blood sugar ay isa sa mga pangunahing sanhi ng nocturia. Kapag mataas ang glucose sa dugo, napipilitan ng kidney na ilabas ito sa ihi. Kaya mas madalas ang pagpunta sa banyo, lalo na sa gabi. Ayon sa study sa Nutrients Journal noong 2021, Isa, ang talbos ng kamote ay may significant effect sa blood glucose regulation. Bukod doon, mayaman din ito sa magnesyo na nakakatulong sa bladder control. Kapag kulang kayo sa magnesium, mas nagiging sensitive ang pantog ninyo. Parang konting pressure lang sa tiyan, naiihi na kayo agad. Pwede ninyo itong igisa na may bawang at sibuyas, ihalo sa munggo, o gawing sabaw na may kaunting luya. Piliin ninyo ang batang-batang talbos para hindi mapait. Alugbati, ang underrated na bladder stabilizer. Hindi masyadong popular compared sa iba, pero ang alugbati ay may powerful benefits para sa bladder health. Mayaman ito sa magnesium, calcium, at iron. Mga nutrients na crucial sa muscle control, including ang muscles ng urinary tract. Ang alugbati ay may mucilage content, isang natural na gel-like fiber na tumutulong sa pagbabagal ng absorption ng sugar sa katawan. Para sa mga diabetic o pre-diabetic seniors, malaking bagay ito kasi nababawasan ang sudden spike sa blood sugar na nagdudulot ng stress sa kidney. May mild diuretic property din ang alugbati pero hindi aggressive. Tinutulungan nitong i-regulate ang paglabas ng sobrang fluid sa katawan, pero hindi nito pinipilit ang katawan na mag-urinate ng sobra sa gabi. Isa itong balancing vegetable. Nag-remove ng excess water sa tamang oras ng araw, pero hindi nanggugulo sa tulog. Si Aling Cora, 68 anyos mula sa Quezon, ay naranasan ang pagbaba ng kanyang gabi-gabing pag-ihi mula 4 na beses to 2 lang after isinama niya ang alugbati sa hapunan niya. Ginisa niya ito na may itlog at kaunting kamatis. Dahon ng ampalaya, ang natural na glucose regulator. Para sa mga seniors na may diabetes, ang dahon ng ampalaya ay isang game changer. Hindi lang ang prutas ang may benefits. Ang dahon nito ay mas concentrated pa sa active compounds tulad ng charantin at polypeptide P na proven na blood sugar lowering effects. Ayon sa mga clinical studies, ang regular consumption ng ampalaya leaves ay nakakatulong sa pag-maintain ng balanced glucose levels sa dugo. Ito ay directly naka-affect sa nighttime urination kasi kapag controlled ang blood sugar, hindi na mapipilitan ang kidney na sobrang magtrabaho para i-filter ang excess glucose. Bukod sa blood sugar control, ang ampalaya leaves ay rich din sa fiber na nakakatulong sa steady absorption ng glucose sa katawan. Mas walang sudden spikes, mas protected ang kidney sa excessive filtering. May natural anti-inflammatory at antioxidant properties din ito na nakakatulong sa overall kidney function. Kung medyo sensitive kayo sa pait, mas mild ang lasa ng dahon compared sa fruit. Pwede ninyo itong igisa na may bawang at kamatis, ihalo sa munggo o gawing tea kung gusto ninyo. Toge, ang low-calorie na bladder support.
Si Lola Meli, 75 anyos mula sa Pampanga, ay dating problema ang consistent na alas 3 ng umaga na wake-up call para umihi. Pero after one month na nag-include siya ng ginisang toge sa breakfast niya, napansin niyang hindi na siya nagigising sa same time. Minsan tuloy-tuloy na ang tulog niya hanggang umaga. Ang toge ay low calorie pero high sa nutrients. May vitamin C, folate, magnesium, at enzymes na tumutulong sa digestion at natural detoxification ng katawan. Kapag maayos ang tiyan, mas magaan ang pressure sa bladder kasi maraming seniors ang hindi napapansin na ang bloating at constipation ay may direct effect sa frequency ng urination. May natural phytoestrogens din ang toge, mga plant compounds na similar sa hormones. Para sa mga senior women, lalo na kung postmenopausal na, ito ay nakakatulong sa bladder stability. Ang pag-thin ng bladder lining dahil sa declining estrogen ay naging cause din ng overactive bladder na nagiging nocturia. Maraming paraan para lutuin ang toge. Igisa na may itlog, ihalo sa pansit, gawing sahog sa sinigang o kahit fresh lumpia. Mura, madaling lutuin, at kaya ng bulsa. Toge, ang low-calorie na bladder support. Si Lola Meli, 75 anyos mula sa Pampanga, ay dating problema ang consistent na alas 3 ng umaga na wake-up call para umihi. Pero after one month na nag-include siya ng ginisang toge sa breakfast niya, napansin niyang hindi na siya nagigising sa same time. Minsan tuloy-tuloy na ang tulog niya hanggang umaga. Ang toge ay low-calorie pero high sa nutrients. May vitamin C, folate, magnesium, at enzymes na tumutulong sa digestion at natural detoxification ng katawan. Kapag maayos ang tiyan, mas magaan ang pressure sa bladder kasi maraming seniors ang hindi napapansin na ang bloating at constipation ay may direct effect sa frequency ng urination. May natural phytoestrogens din ang toge, mga plant compounds na similar sa hormones. Para sa mga senior women, lalo na kung postmenopausal na, ito ay nakakatulong sa bladder stability. Ang pag-thin ng bladder lining dahil sa declining estrogen ay naging cause din ng overactive bladder na nagiging nocturia. Maraming paraan para lutuin ang toge. Igisa na may itlog, ihalo sa pansit, gawing sahog sa sinigang o kahit fresh lumpia. Mura, madaling lutuin, at kaya ng bulsa. Bonus, mainit na tubig na may luya bago matulog. Bukod sa mga gulay, may simpleng inumin din na pwedeng maging part ng nightly routine ninyo.
Ang pag-inom ng mainit na tubig na may kaunting luya bago matulog ay isa sa pinaka-effective na natural approaches. Ang luya ay may anti-inflammatory, antioxidant, at mild bladder relaxant effects ayon sa mga modernong studies. Tinutulungan nitong bumaba ang internal stress sa katawan at kalmahin ang bladder bago kayo matulog. Ang warm water naman ay nakakatulong sa body relaxation, pinapainit ang tiyan at pinapabagal ang excessive bladder activity. Ayon sa research, ang gingerol compound sa luya ay may ability na bawasan ang muscular overactivity sa urinary tract. Isang slice lang ng fresh ginger sa isang tasa ng hot water, hayaan itong mag-steep ng 5 hanggang 10 minuto, tapos inumin bago matulog. Ang nocturia ay hindi inevitable part ng aging. May magagawa kayo para mapagaan ang gabi ninyo. Sa tulong ng mga vegetables na ito, kangkong, talbos ng kamote, alugbati, dahon ng ampalaya, toge, at saluyot. Plus ang simpleng ritual ng warm ginger water bago matulog, maaaring bumalik ang tahimik at tuloy-tuloy ninyong pahinga. Hindi ito instant solution, pero napatunayan na ng science at experience ng maraming seniors na nagsimulang magbago ng kanilang routine. Ang secret ay hindi laging nakalagay sa medicine bottle, kundi sa plato at tasa na nasa harapan ninyo gabi-gabi. Kung nakita ninyong helpful ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming natural health tips na proven ng science pero madaling gawin sa bahay. I-share din ninyo ito sa kapamilyang seniors. Baka sila rin ay nararanasan ang ganitong problema. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi lang sa kaya ninyong gawin sa araw, kundi sa kalidad ng tulog sa gabi.